Huwag mong ismulin ang 1 star na nare-receive mo ngayon sa iyong Reels. Good news po yan. Alam mo ba na para ka na rin na-monetize sa ads on Reels at saka in-stream ads? Yes, tama po yung narinig nyo. Actually, nagulat din ako. Opportunity na natin na kumikita na tayo kapag nakaka-receive na tayo sa 1 stars. Hindi ka pa monetize sa ads on Reels at saka in-stream ads. Ibig sabihin, equivalent din ng stars ay yung mga sinasahod din sa ads on Reels at saka sa in-stream ads. Kahit paunti-unti yung star na nare-receive natin kasi yung required para makuha natin itong earnings na to ay kailangan makapag 25 US dollars na tayo. So imagine mo kapag maraming nagbibigay ng 1 star, equivalent po ito sa 0.01 US dollars. Kapag naka-receive ka ng maraming stars, na-accumulate po ito, pwede mong sahurin din ng mas malaki kasi napapansin ko dito, marami din nagsisend ng stars. So, kumikita rin sila ng malaki dito sa stars, ano? So, kung i-compare natin doon sa in-stream ads at saka sa ads on Reels, pwede ka rin kumita na malaki doon. Depende rin sa views ng mga manunood doon sa video mo. Good news ito sa atin, hindi ka pa monetize sa ads on Reels at saka sa in-stream ads. Almost the same na sumasahod ka na dahil sa stars or sa tools ng stars na meron ka ngayon. So, wag po nating maliitin yung 1 star na meron ka ngayon. Nagulat ako dahil napanood ko lang ito din sa tutorial at gusto ko ring i-share. So, eto guys ha, wag po nating maliitin yung 1 star na nare-receive natin ngayon. So, very thankful na tayo kapag meron tayong na-receive na mataas na stars doon sa mga followers natin, ano. Kapag monetize ka na sa ads on Reels at saka sa in-stream ads, ito mga bonus na po ito sa atin. Actually, pareho natin itong pinaghirapan, ano. Actually, sa stars siguro, mabilis lang yung required para magkaroon ka ng monetization dito sa stars. So, hindi rin po ito basta-basta makakuha ng tools ng stars, ano. Pero, ang target lang dito is mag-upload ka lang ng consistent at magkakaroon ka na ng tools sa stars. Eto din sa in-stream ads, sa ads on Reels, meron din mga required na kailangan nating i-meet, ano? So, good luck po sa ating lahat ha. I hope makuha natin itong mga tools na ito para ma-monetize na tayo.